Mga culés, sa video na ito pag-uusapan ko ang isang bagay na labis kong pinoproblema. Isang paksa na sa video na ito ay aking hihimayin at ibabahagi ko ang aking opinyon tungkol dito. Naniniwala akong mali ang nangyayari sa ibang manlalaro. At muling napinsala ang Barça sa panahong ito ng international break. Huwag kang umalis. Manatili ka hanggang sa dulo ng video. Bigyan mo ako ng like at iwan ang iyong komento at opinyon dahil napakahalaga nito para sa seryosong paksang pag-uusapan natin sa video na ito. Simulan na natin. Pamilya ng Barça. Ngayon ay Martes, Oktubre labing-apat, alas isa labinlima ng hapon habang nire-record ko ang video na ito at mga kalahating oras pa lang mula nang kailangan kong gumawa ng reel. Isang TikTok video na nagbabalita ng pinakabagong balita tungkol kay Robert Lewandowski na huling naapektuhan ng nakakainis na international break. Isang linggo, halos dalawang linggo na walang football dahil sa national team, mga laban para sa kwalifikasyon ng World Cup. At ang Barça ay muling labis na naapektuhan, hindi lang dahil sa Spanish national team. Natandaan natin na nasugatan si Dani Olmo. Nasugatan din si Ferran. Kahit na mukhang natakot lang siya, pero umalis din siya sa training camp. At ito na ang patak na nagpuno sa baso. Nangyari ito sa pinakahuling sandali matapos bumalik mula sa international break si Robert Lewandowski kasama ang Poland. Ngayong umaga, hindi siya lumabas para mag-warm up at sinuri siya at napag-alaman na may punit siya sa kalamnan ng kaliwang hita. Ibig sabihin sa kanyang kaliwang binti. Si Robert Lewandowski ay mawawala ng hindi bababa sa tatlong linggo ng kompetisyon. Si Dani Olmo na isang pangunahing haligi. Wala rin si Lewandowski. Dalawang lalaki na napakahalaga sa laro ni Hansi Flick at si Ferran ay hindi rin ganap na handa. Maganda na nakuha na natin pabalik sina Lamine Yamal at Fermin at malapit nang bumalik si Raphinha. Pero sa tingin ko, dumating na ang tamang panahon na sana ang mga club, lalo na ang Barça, sa mainit na linggo at sa lahat ng nangyari kay Lamine Yamal at mga kwento sa Spanish national team ay tumindig na. Sa tingin ko dapat tumindig ang mga club na nagbabayad sa mga manlalaro ayon sa kontrata laban sa Federación Internacional de Football Association at UEFA dito sa Espanya. At sa wakas, magpakita na sila ng paninindigan at magtakda ng mga kondisyon sa kalendaryo na hindi masyadong makakasama sa mga club. Naiintindihan ko ang mga national coach na nais ang pinakamagagaling para maglaro at irepresenta ang bansa para sa isang World Cup na isang natatangi at napakahalagang makasaysayang okasyon.
Hindi pwede na bawat isa't kalahating buwan o dalawang buwan ay pinapatigil ang Liga, Champions at iba pa. Para maglaro sa koponang pambansa ng Espanya, Argentina, Brazil o iba pa. Sa tingin ko nagpapabigat ang mga laban na yan sa mga manlalaro na may maraming minuto na, kaya nagdudulot ng malulubhang injury. At ngayon, sino ang magbabayad sa Barça para sa mga ganitong bagay? Sinasabi ko ang Barça, pero pwede ko ring sabihin ang ibang team na naapektuhan din. Matagal nang nangyayari ang isyong ito. Pero pamilya? Malungkot ang sitwasyon. Parehong injured sina Ter Stegen at Joan Garcia, di ba? Ang goal ay kay Szczesny, isang reserve team goalkeeper. Pagkatapos, sa gitna ng field, meron tayong si Gavi na hindi pa babalik hanggang Pebrero, injured din siya. Na, by the way, tinawag din siya para sa Spain. Sa huli, kinailangang bumalik si Estudio dahil mas malala pala ang lagay niya at kailangan siyang operahan muli. At si Gavi, wala siya. Malaking kawalan talaga. Nagkaroon din kami ng injury kay Fermin hanggang kamakailan lang, pero salamat sa Diyos, bumalik na siya. Si Lamine at Yamal ay nakabalik na rin. Buti na lang, kumatok ako sa kahoy. Kinailangan din niyang sumama sa koponan ng Espanya. Ha? Binigyan siya ng sobrang daming minuto. Alam nilang hindi siya maayos. Napagod na siya at nauwi sa pagkasugat ng kanyang pubis. Isang sobrang masakit na injury na pwedeng magdulot ng mas malalang pinsala. Gusto kong ipaalam sa iyo na pwedeng lumala ang pubalgia sa pagdaan ng panahon. O gumagaling naman lahat, salamat sa Diyos. Pero, ibig sabihin, kailangan nating alagaan ang ating mga manlalaro. Ang mensahe ko sa video na ito ay kailangan nating alagaan ang mga manlalaro. Hindi natin dapat payagan na ang mga batang manlalaro, pati sina Robert Lewandowski, ay magkaroon ng labis na dami ng laro. At na ang UEFA, ang Federación Internacional de Football Association, ang CONMEBOL, o kung sino man ay magtakda sa iyo ng isang kalendaryo na sobrang dami ng mga laban, na may napakahahabang biyahe. Halimbawa, si Rafinha ay pinalaya ngayong linggo dahil nasugatan. Kung hindi siya nasugatan, sasama sana siya sa Brazil team. O isang Argentino, di ba, na naglalaro sa Barça o sa Madrid at kailangan pang umalis. O si Araujo, di ba, na pinalaya rin siya. Salamat sa Diyos. Kasama ang Uruguay, sumakay ng eroplano, tumawid ng kalahati ng mundo, maglaro ng dalawang laban sa Peru, saan man. At pagkatapos ay kailangan pang bumalik. Ibig sabihin, ang stress, ang bigat ng dinaranas ng mga manlalaro ay sobrang tindi na sa ganitong antas ng season. At nasa Oktubre pa lang tayo. Na nauuwi sa injury, nauuwi sa mga injury na pagkatapos ay naaapektuhan ang mga club.
Siyempre, pati na rin sa kanilang national team. Pero ang kasama nila araw-araw ay ang kanilang club. At ang tinutukoy ko ay ang Barça. Daniel Mocao, Ferran. Sabi nila, hindi raw seryoso at posible siyang makalaro kung hindi sa Girona, baka sa Olympiacos o Real Madrid. At ngayon, ang talagang tumapos sa akin ngayong umaga, kaya ako gumagawa ng video na ito. Ngayon, injury ito na aabot ng hindi bababa sa tatlong buwan. Ay ay, sorry, tatlong buwan, tatlong linggo. Kakatok ako sa kahoy, tatlong linggo. Wala si Robert Lewandowski. Ibig sabihin, ang bigat at hindi patas na nangyayari ang mga ganitong bagay. At na ang mga manlalaro ay nalalantad sa ganito, ganito, ganito kalalaking dami ng mga laro. Sabi ko nga, puro problema lang ang dulot nito. Sinisira ang football, pero hindi tayo ang may gawa, hindi ang fans, content creators o media. Ang mga organisasyon na namumuno sa negosyong ito na tinatawag na football, sila talaga ang sumisira dito. At sa tingin ko, kailangan nilang gumawa ng matitinding desisyon na magsakripisyo ng ilang bagay. Hindi pwedeng lahat, may kailangang isakripisyo. Dahil ang pinakamasama, ang pinakamasama ay paparating pa lang. Ngayong tag-init, nagkaroon tayo ng Club World Cup. Ibig sabihin, walang pahinga. Nagkaroon ng Copa America. Hindi, walang Eurocopa. Sabay-sabay lahat. Ibig sabihin, Olympic Games. Ibig sabihin, grabe na talaga ang ginagawa natin sa produktong tinatawag na football, isa na itong negosyo ngayon. Ibig sabihin, sinisira natin ang football, isang sport na nagbibigay buhay at saya sa maraming tao. Ang pangunahing bida ay ang mga manlalaro. Sinasabi niyo bang sinisira niyo ito? Literal, sinisira niyo talaga ito? Sa video na ito, gusto kong ipaglaban ang karapatan ng mga futbolista na dumaranas ng matinding bigat ng mga laro sa kalendaryo, na nagdudulot sa kanila ng malulubhang injury. Mas ramdam ito ng mga batang manlalaro, pati veterano, pero lalo na tulad ni Gavi, hindi ba? Na nasugatan habang naglalaro para sa koponan ng Espanya noon. At tingnan mo kung ano ang idinulot nito sa kanya. Kaya naman, kaunting pag-iisip naman, pakiusap, pag-iisip at respeto. At sana may mag-isip muli tungkol sa mga schedule dahil ito ay isang tunay na kahihiyan. Ilagay sa komento ang opinyon mo sa seryosong at sensitibong paksang ito dahil para sa akin, hindi na ito dapat magpatuloy. Malakas si Dani Olmo, Robert Lewandowski, at iba pang nasugatang manlalaro sa malas na international break na ito. Babalik na ang Barça at La Liga. Kita-kits sa Sabado sa channel para sa malaking laban, Barcelona-Girona. Barça kahapon, ngayon, magpakailanman.